Hi, Northfordians! We are back!
Nag-uumpisa na ang taping ng High Street series, ang pagpapatuloy ng Senior High story.
Taping day ko is parang video docu ni Sky. We will never forget.
Mapapanood at makakasama ulit ang buong cast ng Senior High dito sa High Street, maliban kay Obet or Kyle Echarri.
Jane, lahat ng mga ka-work namin dito ngayon ay yung mga naka-work namin sa senior high. Familiarity is always a nice thing. So, it takes away the pressure or kung ano mang kaba.
Nababagay ang maiksing buhok ni Andrea dito sa karakter ng High Street bilang si Sky pa rin.
Medyo mahirap kasi hindi siya direct continuity. So, kailangan ako pa rin si Sky, pero hindi na ako yung Sky dati. So, Sky with improvement.
Ayon pa kay Andrea at Juan Carlos, marami pang mga pagbabago at kaabang-abang na mga eksena ang mapapanood dito sa High Street.
So, kailangan ko siya gawin na agad ng kwento.
Maraming kaabang-abang na mga eksena at kwento sa High Street.
Sa behind the scene ng taping ni Andrea bilang Sky sa isang kainan, natutuwa ang mga fans na makita siya. Dito nag-iisa si Sky sa baba nang biglang may naghagis ng isang bagay sa kanya at napatingala siya at akala niya ay si Z. At dali-daling umakyat si Sky sa hagdan para habulin ang naghagis at nakajacket ng pula. At sa kanyang outdoor photoshoot naman, ang ganda ni Andrea sa kanyang suot na black sleeveless dress. Lalong tumingkad ang kagandahan ni Andrea lalo na sa kanyang sunod na isinuot, ang kulay orange na damit. Samantala, sa naganap na party sa ika twenty-one birthday ni Leon Barretto, makikitang nagsasayawan ang lahat at partner si Andrea at Leon.
At maya-maya pa ay sumali na rin sa kanila si Kyle Echarri na best friend ni Leon Barretto. Ang saya nila panoorin habang nagsasayawan.